Yun na, sa mapagpalang araw sa ating mga kamaster, papakita ko sa inyo update ng ating project ng Lawa at Binhi. Ayan. Project ng Lawa at Binhi through Cash for Training and Work. Ayan, Risk Resiliency Program twenty twenty-five ng D R M B at D S W D. Ayan mga kamaster. Ayan, papakita ko na sa inyo yung mga resulta ng ating mga gumagapang na halaman. Ito yung pipino mga kamaster. Ayan. Ayan, Ma'am Rosan, ayan mga pipino. Isa-isa natin. Gaganda. May mga bulaklak din mga pipino. Ayan. Nakakatuwang pagmasdan ng mga pipino. Ayan. Ayan, dahil bulaklak. Oh. Ayan, pipino. Kaya alam, may mga insekto mga kamaster. Ayan, kailangan na mabomba. Paray pa lang insekto. Ayan. Sisira tuloy yung dahon, no? Ayan, mga pipino. Kaya pala nasisira dahon dahil sa mga insekto, talagang di maiwasan. Ayan, pipino. Ayan, mga kamaster, napakarami bunga ng pipino. Ayan, bulaklak. Oh. Ayan, bulaklak ng pipino. Ito naman mga kamaster, yung kalabasa. Medyo nanilaw ang kalabasa pero malalaki, no? Ayan. Nanilaw, oh. Ayan, gumagapang na. Ayan ang kalabasa mga kamaster. Lalaki na ng kalabasa, haba na. Ngayon, may mga insekto talaga na tumitira, kaya naninilaw. Ayan, kailangan mabombahan ulit ito. Uh, nilaw yung kalabasa. Ayan, team kalabasa. Ito naman yung team upo. Yung upo. Ayan, may mga sili sa gitna. May talong at saka kamatis. Ayan, upo. Ayan, parang hindi nagtuloy ang upo. Ang upo ang naninilaw, hindi na sili dahil ang bunga ng sili. Oh. Ayan. Upo. Ayan, may mga gumagapang na na upo eh. Mga sili dahil bunga. Ayan, upo. Dahil bunga ng sili. Siling panigang pala ito mga kamaster. Tsaka may kamatis na rin. Ito naman, patola. Namunga na. Ganda ng patola. Ay, may bunga na mga kamaster. Eh. Ayan, patola. May bunga na. Ayan, bulaklak oh. Ayan, mga bulaklak na. Ayan, may mga bunga na patola. Ayan, bulaklak ng patola. Ayan, dahil bunga. Mumunga na patola.